Kakauwi ko lang ho ng bahay at ari nga, nakakatuwa dahil meron na naman akong parcel. Buksan natin. Alam nyo, feeling ko, ito na yung in-order kong ano. Ito na yung in-order kong medyas. Dahil diniga naman ho sa amin, ay parang kinakain ng medyas. Aba, ay biruin ninyo, kunyari halimbawa kakabili lang namin ngayon ng medyas. Ano kayo ito sa mga susunod na araw, nalilipol na ang mga medyas. Ay ngayon, tinan ninyo, umorder ako ng napakaraming medyas. Ayan, oh. Samahan ninyo ako. Bilangin ito. Oh, isang pares, dalawang pares, tatlong pares. Teka, titingnan ko muna kung aray tama ang size na nabili ko. Parang mali ata. Eh, pagkakaliit na ray. Naku po, ay maliit ito'y putsaks lang sa akin. Pero ayos na. Oh. Ayos naman. Oh, di parang putsaks. Hindi nga lang siya mahaba. Kagaya ng garne. Pero alam niyo may pamimilian naman din ng size. Mali lang ang size na napili ko. Pero ayos na din ito. 12 pairs ng medyas. Tinan nyo naman. Oh, napakaganda. May kulay puti. Tapos, syempre, merong kulay itim. Teka, susukat ko rin. Yan, oh, ayos na ito. Diga. Oh. <laughs> Ang pangit ng paa ko. Sa mga tatanong ko, ang size ng paa ko ay size 8. Size 8 ho ang paa ko. Ayan. Eh, maliit ang akin napili ay small. So, kung kayo bibili, siguro mga medium or large ang piliin ninyo. Kasi, ito, oh, napaliit lang yung order ko. Pero okay na rin siya. Hindi na masama dahil ako naman, di naman din ako mahilig talaga yung nagme-medyas talaga ng mahaba hanggang din eh. Yung mga hanggang dyan. Ako, kapag nagme-medyas, usually, ay garni lang talaga din nga ang gusto ko. Yan, ganyan lang. Tada! Alisin ko nga. Tada! Oh. May iba kapag natutulog, gusto nila nakamedyas. Ang inay, pag kunyari lalo taglamig, gusto niya kapag siya ay natutulog, gusto niya nakamedyas. Ang pangit kasi ng paa ko. Teka nga. Ayan, uulitin ko ho, kapag kayo ay o-order ng medyas, dine sa aking yellow basket, siguro mas okay na ang piliin nyo ay mga large o kaya medium. Mas okay siya compared sa na-order ko. Pero napakaganda na nito. Napakaganda naman ng quality dahil, tingnan nyo naman, oh.
12 pairs na siya. Nakakatuwa naman at 12 pairs. Marami ng medyas. Shout out sa mga kapatid ko na umuubos din ng medyas ko, na gumagamit din ng medyas ko. Ayan. Please lang, ingatan nyo po yung mga medyas na binili ko. Ha? Ayan. Thank you. Oh, sa mga nangangailangan ng medyas dyan, mag-check out na kayo dyan. Bilisan nyo na. Halagang 135 pesos lang yan. Love you.